Kamusta mga kahistorya? Ako nga pala si Josh Nestrel S. Rosena at samahan niyo akong tuklasin ang history ng Saint Gregory the Great Parish.
So, ayun po, no? <laughs> Dito po tayo mag-vlog sa Majayjay. Yan o. Kita nyo po yun, ilog, Majayjay. Kung saan, hi, hi ang buhay. Sa Majayjay. Ayos. Ah, pupunta po tayo sa Saint Gregory Parish Church upang masilayan ng history. Hmm? Upang uh, malaman ang history ng uh, Saint Gregory at ating pupuntahan para malaman. Yun. Let's go, let's go, let's go. So as you can see, we're driving, we're driving the truck going to Majayjay, Laguna. So welcome, welcome to Laguna. And uh, Majayjay. Okay. Mabuhay ang Majayjay, Laguna. Let's go. Ah, okay, konting trivia lang. Alam nyo ba yung Mahay, dito sa Majayjay, Laguna, eh, dito yung nabanggit ni Jose Rizal na bridge, Puente del Capricho. Ngayon, sa El Filibusterismo yun, nabanggit ni Jose Rizal. Tinatawag dito ng mga lokal na Tulay Pigi. Yun, Tulay Pigi ang tawag ng mga lokal dito. O kaya Bad Bridge nga kasi daw yung Franciscanong si Victoriano del Moral, eh, kapag hindi sumusunod yung mga trabahador o mababagal, mga ganon, pinapalo daw sa puwet. Kaya tinatawag na Tulay Pigi.
<laughs> Yeah, boy.
Kaya kung makikita nyo, yun yung ano, yun yung hindi natapos na tulay dito sa, sa Majayjay. Ayun, trivia lang. Isa pang trivia nga pala, ang sa Majayjay, Laguna dati, nung panahon, bago magkaroon ng ibang summer capital, eh naging summer capital muna itong Majayjay, Laguna. Kasi malamig dito, ayan, puro bundok, puro falls, puro ano, kung alam niyo yung Bukal Falls, yung Kilangin Falls, dito yon sa Majayjay. Kaya ayun, dati tinawag siya na summer capital ng Philippines, yung Majayjay, Laguna. Yun lang.
Isang trivia ulit, alam niyo ba kung bakit tinawag na Majayjay yung Majayjay Laguna? Kasi sabi ng mga lokal dito, yung mga ninuno natin noon at yung mga Kastila, yung mga dumadayo dito sa Majayjay, eh hirap na hirap uh, magpatungo dito sa Majayjay kasi puro bundok daw, ang hirap, ang tatarik daw ng bundok, puro ilog, ganyan. Kaya hindi nila maiwasan mapataghoy ng hi. Kaya yun, naturingan na itawagin na tong Majayjay.
So ayun, makikita nyo po sa likod ko, ayun o, ang Saint Gregory Parish Church. So nandito na tayo. Tara, pasukin natin. Okay, tara, pasukin natin.
Taong fifteen seventy-one, nagtatag ang mga Pransiskano ng isang bayan ng misyon sa Majayjay. Ito yung pag-aaralan natin na Saint Gregory the Great Parish. Taong fifteen seventy-five, itinayo ang unang simbahan gawa sa kawayan at pawid malapit sa sitio Mait ng mga misyonarong Agustino. Taong fifteen seventy-six, nasunog ang simbahan na ginawa, ang unang simbahan sa Majayjay. fifteen seventy-eight, ipinangaral ni na Padre Juan de Plasencia at Diego Oropesa ang ebanghelyo sa bayan ng Majayjay at isang bagong simbahan na yari sa nipa at kawayan ang itinayo sa ilalim ng pagtangkilik ni San Gregorio Magno. Taong fifteen ninety-four, itinalaga si Antonio Nombela bilang unang kura paroko ng Majayjay. fifteen ninety-nine, pinahintulutan ng superior gobyerno ang pagtatayo ng simbahang bato. Taong sixteen oh six, muling nasunog ang pansamantalang simbahan. Nagsilbi ring infirmary ang Majayjay para sa matatandang relihiyoso hanggang sa taong ito, nang ilipat ito sa Lumban. Taong sixteen sixteen, nagsimula ang pagtatayo ng kasalukuyang simbahang bato. Taong sixteen forty-nine, nakumpleto ang simbahang bato sa tulong ni Maestro de Ocampo Don Buenaventura de Mendoza. Taong seventeen eleven hanggang seventeen thirty-four, naganap ang rehabilitasyon ng simbahan na natapos ng fourteen thousand na tao sa sapilitang paggawa, nagkakahalaga ng twenty-six thousand dollars noong panahon na yon. Nang matapos noong seventeen thirty, ito ang naging pinakamalaking simbahan sa Pilipinas.
So yun, kung makikita nyo sa likod ko, ito, ito, yun yung uh, bell tower. Tapos, mahigit, ano ang taas yan? Hindi ko natanda. Ito ay may taas na sixteen point five meters. Tapos yung pinakabubong niya is conical shape. So, ibig sabihin parang yung ice cream, ganun, cone. Tapos meron siyang limang bell na century old na. So, ibig sabihin sobrang tanda na ng bell doon. Tapos ito, itong mga stones na yan, gawa yan sa adobe stones. Ito yung ginagamit ng mga kapagawa ng gusali dati nung panahon ng Espanyol. Kaya sobrang tibay niyan, kahit bumagyo, kahit ano, ano mangyari, kahit lumindol, <laughs> matibay pa din.
Taong eighteen thirty-nine, eighteen forty-two, eighteen forty-eight naman, sumailalim sa pag-aayos ang simbahang bato matapos masira ng isang bagyo. Ang dami ng ano, lagi nasusunog. Ngayon, bagyo naman. Taong eighteen ninety-two, pinalitan ng yero ang bubong sa ilalim ng pangangasiwa ni Gregorio Platero. Nang taon ding ito, nagsilbing punong tanggapan ng hukbong Amerikano ang simbahan nung digmaan ng Pilipino-Amerikano.
Taong nineteen twelve naman, muling inayos ang simbahan dahil sa pinsala mula sa mga rebolusyong Espanyol at Amerikano.
Yan, kung makikita nyo yung pinaka-construction ng building ng simbahan, may kapal na tatlong metro yung mga pader na ginamit dito. Tapos makikita mo na ito ay gawa sa mga volcanic tuff ang tawag. Ito yung mga parang ashes ng volcanic ano na napakatibay. Parang ginawang sinandwich yung mga ibang bato sa loob. Tapos yun, pinatungan ng volcanic tuff. Tapos ginamitan ng galvanized steel, ng lumber. Kaya makikita nyo sobrang tibay. Hanggang ngayon, tayo pa din.
Kinilala ang simbahan bilang isang natural cultural treasure ng Pambansang Museo ng Pilipinas at itinuring na isa sa mga pinakalumang simbahang Katoliko Romano sa bansa. At noong Enero twenty-five, twenty twenty-five, itinalaga ni Pope Francis ang parokya ng San Gregorio Magno bilang isang minor basilica, ang kauna-unahang sa Diocese ng San Pablo.
Hello, I'm Josh Nestor Saracena and I'm here in Minor Basilica and Parish of the Great Saint Gregory. And now I will interview po si Ma'am. And Ma'am, may I ask your name po?
So I'm Cheryl Zernosa.
And uh, what is your birthday po, Ma'am?
My birthday is um, January twenty-one.
January twenty-one po. Ah, ma'am, uh, ask ko lang po kung meron kayong mai-share na knowledge about dito po sa Minor Basilica and Parish of Saint Gregory, ma'am.
So as um, everyone knows, the Minor Basilica and Parish of Saint Gregory the Great is one of the oldest church, not just in um, the Philippines but also in, um, in Asia.
Talagang isa pa, mahimala ang San Gregorio.
Opo.
Kasi, una-una ay taga Maynila yung pinaghimalaan niya. Kasi may sakit.
Mm, mm.
May tungod sa kanya na pinagaling ka na ng San Gregorio. Si, si San Gregorio daw ang nagpagaling sa kanya.
Ah, opo.
Ay pangalaway ire. Taga ano naman, taga Malaysia.
Ah, layo.
Ay, oo ka.
O, ibang bansa pa.
Yun ay, oo, Malaysia.
Ano pong sinabi niya? Nagpunta siya dito?
Mag, siya parang isang taon siyang wala nang malay. Walang, basta wala lang.
Ah, ah, koma, comatose po. Parang gano'n, comatose.
Tayo, comatose, ano.
Ah.
Eh, nung mulat, ang nagpagaling daw sa kanya si San Gregorio.
Ah. San Gregorio.
Yun, ay naturang ko niya, ay sabi nila, ay San Gregorio daw ay sa Pilipinas, ano.
San Gregorio.
Ay di nagpunta siya dito. Tiningnan nga si San Gregorio, aba, ay talaga nga daw mahimala.
Nakita niya. Nakita niya kung siya, siya nga. Yun ang itsura.
Ay, yan na nga, oo, yun na, oo.
Imahe. Yun ang imahe.
Pero nakita niya na sira.
Ah.
Ay, bago-bago yung natulo. <clears throat> Kaya yan ay naging maganda uli.
Oo.
Ay di pinaayos yan.
Mm.
Alam mo ba, nagbigay siya ng ano, ng tulong, bigay tulong.
Tulong. Pera.
One million.
Oo, oh, million nga po.
Million. Pangalawang punta nila niya dito, yun na talagang asawa, ang kasama.
Ah. Mm. Yung, yung nagpa, ano po, yung nagkasakit.
O yan, oo, yung gumaling pa sabi namin, ay parang hindi ka nagkasakit.
Mm.
Ay gawa, gawa daw ni San Gregorio, kaya daw siya, kaya hindi daw niya malilimot ang, ano, ang Majayjay.
Oo. Mm. Ah, talagang yun ang nag-ano sa kanya.
Oo, kasi nga yung pag nakapagpagaling ay si San Gregorio.
San Gregorio. Okay, ngayon, sasagutin naman natin yung mga katanungan. Ang pinaka naka... Ay.
Ang pinaka nakasurpresa sa akin sa history ng lugar na ito ay yung malamang ito ay isa sa naging pinakamalaking simbahan sa buong Pilipinas noong seventeen thirty. Ngayon, uh, tingin ko kung bakit hindi ito masyado nalalaman ng karamihan kasi marami ng simbahan na nadagdag ngayon. Sa dami ng simbahan ngayon sa Pilipinas, hindi mo na malalaman kung alin dito yung pinakamalaki kasi marami na, marami na ang malalaki talaga na simbahan at nadagdag na simbahan. Ang naitutulong ng mga historical sites na ito upang maikonekta tayo sa nakaraan at mas maintindihan natin yung cultural heritage, eh yung meron silang kwento at background para ating mabalikan at mapag-aralan. Ngayon, itong mga background na ito eh may makakatulong sa atin para maipasa pa natin sa mga susunod na henerasyon. Ang tingin kong aksyon na ating dapat gawin upang mapanatili natin ang history ng mga lugar na ito at maipasa natin sa mga susunod na henerasyon ay yung panatilihin natin na ating pag-aralan ito sa ating mga eskwelahan at hindi mawala ito sa ating edukasyon. So para sa mga susunod na mga henerasyon, mapag-aralan nila at maalala nila yung mga history, background ditong mga lugar na ito at paano ito nagkaroon ng ambag sa atin ngayon. Ini-encourage ko kayong lahat na mag-participate at pumunta sa mga gantong lugar dahil maraming history ang mga lugar na ito na hindi natin nalalaman ngayon. At alam nyo, itong mga history na to ay ito yung mga bagay na nag-shape kung ano tayo ngayon. Ito yung nagbigay ng, ito yung mga bagay na nagbigay sa atin ng identity natin bilang Pilipino ngayon. Uh, ini-encourage ko kayo na magpunta at uh, maggala sa mga historical sites na makatulad nito, mga simbahan na ganito at yung mga lumang iba pang uh, historical sites na makikita nyo, dahil sinasabi ko sa inyo, kahit ako na amaze ako na malaman yung mga bagay na hindi ko nalalaman noon. So parang tulad nito, ito pala eh fifteen seventy pa, fifteen seventy-one pa na nung naitayo dito sa lugar ng Majayjay. Kaya basta sobra, sobra siyang, sobra siyang nakaka ano ng pakiramdam pagka nalalaman niyo yung mga bagay na ganun. So ayun, sana na may natutunan kayo sa aking munting vlog na ito about sa Minor Basilica and Saint Gregory the Great Parish. Kaya ayun, hanggang sa muli. Peace out! Click!